Hindi pa din nga makapaniwala ang fans at supporters ni Piolo Pascual na sa wakas ay inamin na nito sa publiko ang tunay na estado ng kanilang relasyon ni Shaina Magdayao. Hindi lang fans ng mga ito ang masaya para sa celebrity couple kundi maging ang kanilang mga katrabaho at kaibigan sa industriya ng showbiz. Sa ngayon nga ay forty-six years old na si Piolo samantalang si Shaina naman ay thirty-three years old. Malayo man ang agwat ng kanilang edad, hindi naman ito naging hadlang sa pagmamahalan nilang dalawa kahit pa may anak na si Piolo Pascual sa dati nitong nakarelasyon. Tanggap naman umano ni Shaina at Piolo kung anong mga nakaraan nilang dalawa dahil mahal na mahal umano talaga nila ang isa't isa. Nagulat naman ang publiko nang sabay na aminin ng mga ito na magkakaroon na sila ng baby, two months na umano ang pinagbubuntis ng aktres. Samantala nitong nakaraang araw naman ay pumutok ang balitang isinugod umano sa ospital si Shaina Magdayao, ayon sa aming source ay dahil ito sa pagbubuntis ng aktres. Ayon pa sa aming nakalap ay naagasan umano ang aktres at kasalukuyang nagpapalakas sa ospital, halos gumuho umano ang mundo ng dalawa dahil sa sinapit ng kanilang anak. Emosyonal nga na inamin ni Piolo ang malungkot na balitang ito sa publiko at sa ngayon umano ay sana hayaan muna daw sila ng publiko na maging pribado ang kanilang pagdadalamhati sa nangyari sa kanilang anak ni Shaina.